Pagkain ko ngayon, tara! Hi guys! Ito pala yung naisip kong ulamin namin ngayon guys. Yan, boneless bangus. Yan ang panimpla ko guys. Asin, paminta, kamatis, sibuyas, luya. Tapos yung foil, dyan ko babalutin. Lalagyan ko ng tanglad yung aking inihaw. Time check, yan ang oras. Then, hiwain na natin yung ating mga kamatis at saka sibuyas. So, hiwa muna tayo. So, ready na ang aking kamatis, sibuyas, luya. Yan guys. Ilalagay na natin ito sa loob ng ating boneless bangus. Yan, ganito lang guys ang ginagawa ko. Mag-iihaw ako na hindi lulutuin sa uling. So, magluluto tayo ng inihaw sa kawali lang guys. So, yan lang ginagawa ko. Ilalagay ko lang yung salt and black pepper. Then, ilagay natin ang tanglad. Tapos, ilalagay na rin natin ang ating luya. Yan, spread-spread lang natin. Then, ang ating kamatis, ilagay na rin natin. Spread-spread lang din natin. Uh, para maghalos magpantay-pantay lahat yung ating kamatis at saka luya. Then, ating sibuyas, ilagay na rin natin. Yan, spread-spread lang din natin sa ating boneless bangus. Yan, sisimutin natin lahat yung mga hiniwa natin na sibuyas, kamatis at saka luya na nandyan sa ating sangkalan guys. Then, pati yung salt and black pepper na naiwan doon sa lagayan, simutin na rin natin. Then, maglalagay tayo ng dalawang pirasong kalamansi. Pipigain lang natin yung kalamansi dyan sa loob ng bangos. Yan, piga-pigain lang natin. Then, pagkatapos niyan guys, itatakip natin yung bangus. Yan. Ganyan lang guys. Ibali kumbaga isasara lang natin siya. Ayan, medyo nahirapan ako kasi lumalabas yung mga palaman. Kaya inuulit-ulit ko siya. Yan, basta ganyan lang. Pag naisara na natin yung ating bangos, babalutin na natin guys sa foil. Naka-ready na yung kawali ko guys. Pinainit ko muna sandali yung aking kawali bago ko ilagay yung binalot nating bangos. Yan. Ganyan lang ang gagawin guys. Then, pag nailagay na natin ito sa kawali, tatakpan natin ito. Yan. Takpan. Tapos, oorasan natin kung mga ilang oras o ilang minutes bago natin i-check. Basta i-check-check lang natin. Kailangan low fire lang eh. Hindi pwedeng biglain ang pagluto nito kasi masusunog na yung ating bangos. Baka hilaw pa yung nasa loob. Kaya kailangan low fire, low fire ang ating pagluto sa ating inihaw na bangos sa kawali. Ako kasi pag gumawa nito guys, more or less one hour, more than one hour ang pagluto ko nito.
Tapos itong saging, dahil saging is life for me. Lagi akong kumakain ng nilagang <laughs> saging. Kaya maglaga ako ng saging guys. Yan ang aking kaldero na nilulutuan ng saging guys. Exclusive for nilagang saging. Actually, luma na na ano yan eh. Lumang rice cooker. So, ginawa ko siyang lutuan ng nilagang saging. So, bali yan ang partner ng ating inihaw na bangus sa kawali, nilagang saging. So, yan, habang nag-iihaw tayo dyan, naglalaga din tayo ng ating saging. So, yan ang ating niluluto guys. Check nga natin yung ating inihaw. Oh, ayan. Kumukulo-kulo na yung ating inihaw na bangos. Tapos, ang ating nilagang saging is kumukulo-kulo na rin. Check natin ulit. Oh, ayan. So, pwede na natin itong baliktarin guys. Yan. Baliktarin na natin after thirty minutes yung kabilang side. thirty minutes ko siya pinakulo ng low fire guys. So, di ba? Ang tagal, no? So, after thirty minutes ulit guys, check na natin. Siguradong luto na ito yung ating bangos. So, close na natin yung ating apoy. So, ito na yung niluto ko guys. Ayan ang nilagang saging. At saka yan ang aking inihaw na bangos sa kawali. Yan, napakainit niyan. Pero tinitiis ko lang for the video. Actually, napakainit talaga niyan. <laughs> O, diba? Talagang, ay nako. Kailangan mo talagang tiisin lahat for your video. Para lang magmukhang maayos ko, no? Parang hindi ka lang kuno naiinitan. Pero sa totoo lang, ang init-init niyan. Kasi bagong luto. Oh, tingnan mo, umuusok-usok pa, oh. Kaya mainit talaga. So, yan. May sausawan pa akong ginawa. Toyo, kalamansi at saka sili lang. So, tara, kain na.